Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Happy Monday, Luzon, Visayas at Mindanao. Dako naman tayo sa Nueva Ecija kung saan ang dose anyos na Nuevo Ecijano nagtala ng bagong record sa Athletics Long Jump Elementary for Boys sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. Mula one oh five point three Radyo Natin sa Guimba, Nueva Ecija, kasama natin si Army Carranza. Army.
Yes, good morning, Miss Cheska, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Nag-set ng bagong record ang dose anyos na Novo Ecijano na si Jyane Kirt Cantor sa Long Jump Elementary for Boys sa Palarong Pambansa twenty twenty-four sa distansyang six point one four meters. Binasag nito ang twenty-two-year-old record ni Jeremy Tamles ng Davao na six point zero four meters sa, uh, sa Naga City taong two thousand two. Ito ang uh, unang gold medal na nakamit ng Nueva Ecija at ng Gitnang Luzon sa Palarong Ban- Pambansa na kasalukuyang ginaganap sa Cebu City Sports Complex. Ayon kay Jyane, first time niya na naglaro sa palaro at uh, hindi inaasahan ang pagkapanalo at record-breaking pa dahil rank twelve lamang raw siya sa Central Luzon Regional Athletic uh, Association o Claraa Meet noong Mayo. Isa rin siyang converted athlete mula sa pagiging kinatawan sa triple jump athletics. Sumabak siya sa long jump at napag-alamang ang tinaguriang Man of Steel ng Southeast Asia o SEA Games at Men's Decathlon Gold winner na si Aris Toledo mismo, ah, na isa ring Novo Ecijano ang nagsanay sa kanya bago ito sumabak sa National Sports Competition. Kwento pa nito, sinamahan niya ng dasal ang pagsabak sa finals at inspirasyon niya ang kanyang mga magulang na all-out support sa kanya. Bumuhos ang pagbati sa binatilyo na ngayon kinikilala na ring isa sa Nueva Ecija Pride sa natamo niyang tagumpay. Mensahe ng mga guro niya sa Kaanawan Elementary School kung saan siya incoming grade six na pinamumunuan ni Principal Feby Paulo. Pagbutihin nito ang talento sa sports at mag-aral din ng mabuti. Samantala, Miss Cheska, nakakuha din ang mga Novo Ecijanong atleta ng silver medals uh, sina John Patrick Patricio sa long jump secondary for boys naman at sina Neil Mackenzie Cipriano at Darren Chester Lovendino sa archery secondary for boys. May bronze medals naman sina Kemi Joy Castro at Dindon Perez sa Arnis Secondary. Humakot din ng gold at silver medals ang mga kinatawang Novo Ecijano sa Para Games na sina John Zedric Sario, Kath, uh, Catherine Obias, at Randy Rosete Junior As of July fourteen, ang Central uh, Luzon Patriots, kung saan kabilang ang Nueva Ecija Athletes, ay nakasungkit na ng limampu't lima, ah, pitumpu't limang medalya, labing siyam na gold, dalawampu't limang silver at tatlumpu't isang bronze sa regular sports po yan. At labing isang medalya naman, limang gold, apat na silver at dalawang bronze sa Para Games. Sa Para Games. At yan, Miss Cheska, ang exciting na balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Army Carranza ng Radyo Natin Guimba, D W T C one oh five point three F M. Kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat at congratulations, Miss Army, at sa team natin mula sa Nueva Ecija.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
seven fifty-five ang oras natin, limang minuto na lamang po bago mag alas otso ng umaga.
Nationwide. Radyo Natin.